Yan, good morning mga brods. Nandito tayo ngayon sa Ibasan. Sea shell Adventure tayo. Bagyo. Dito ngayon tayo sa mangunguha tayo ng seashell. Kuha na kami dalawang piraso. Nandun si Tabud eh. Oh, ito yung barko. Mga kanis. Dito tayo maghanap tayo ng pang-ulam. Tayong ulam eh. Wala pang isda sa palengke. Kaya dito muna. Maghanap tayo ng pang-ulam ng seashell. Sana makakuha tayo. Kahit pa paano ng pang-ulam. Marami nang nakakuha. Oh. Ito lang oh. Oh, dito na. Oh, kuha na tayo oh. Isang piraso, malaki. Yan. Tatlo na. Yung sila oh, marami. Mamaya na lang. Oh, yan mga brods.
Ang dami naninihi, no?
Oh. Akin mo.
Pangit naman.
Ah, wag na, sabi ko.
Ayan mga brods. Ganito yung paghuli daw, ay pagkuha pala ng mga sihi or seashell in English sa Hunasan. Ngayong araw nga pala ay pagkatapos pa lang ng bagyo at sarado pa ang palengke. Ay bukas naman pala pero walang mga tindang mga isda. Puro lang mga frozen meat. So, pumunta kami dito sa dagat para manguha ng ulam. At ngayong araw, ang dami nga naming classmates dito sa Hibasanan. <coughs> Hi, love! Kaway ka naman dito, Tart.
Yan mga brods oh. Ay, kuha namin oh. Kahit saglit pa lang oh. Yan.
Meron na kaming pang-ulam ng tanghalian.
May pang-ulam na.
Ngayon naman, kumukuha kami ng ulam pang hapunan.
Oh, marami pa oh. Ayan. Meron pa dun.
Tignan mo yung mga aso. Tignan mo yung mga aso.
Oh. Yan, nagkukuha tayo. Ganyan to lang sa amin oh. Pag may pumuswit oh. Pag may pumuswit, seashell na yan. Oh. Yan oh. May seashell na. Yan. Tiyagaan lang talaga dito. Oh. Wala. Tiyagaan lang pag ganito.
Lakas pa rin ang hangin. Oh, daming tao. Mga walang ulam lahat yan. <laughs> Doon pa oh. Oh. Mga walang ulam yan. Dito sa Ibasan. Nagtsatsaga makakuha ng pangulam. Wala. Ganito sa amin hanapin na yung seashell. Dati ginagamit namin dito kalaykay. Kaso bawal na. Kaya ganito na lang. Tiyagaan. Patalasan na lang ng mata.
Ano tayo banda oh?
Ha?
Ito banda.
Oh, marami oh. Pista sa lalauhan. Oh. Yan. Mamaya na lang ulit. Yan mga brods, uwi na tayo. High tide na. Yan na. Ito yung kuha namin oh. Oh. Yan. Nakarami din. 2 oras lang yan na paghanap ng seashell. Uwi na kami. Abang-abang na lang mamaya. Luluto natin sa ano, margarine. Yan. Ganda oh. Pero ang lakas pa ng habagat. Ayun. Yan. Mamaya na lang. Yan mga brods.
Nahaluan na nga.
Kauwi na tayo. Itong kuha natin lahat oh. Kulang-kulang isang planggana. Mag-ano lang yan. Mag 2 oras lang. Ka tusok-tusok sa ano, buhangin. Yan. Nakarami na, may pangulam na tayo ng isang araw. Gigisa ngayon sa luya yung kalahati, yung kalahati gagataan mamaya sa ano, papaya. Yan. Libreng ulam na naman. Pagtapos ng bagyo. Lalaki pa naman oh. Oh. Lalaking seashell, fresh na fresh yan. <laughs> Yan. Linisin mo na. Okay mga brods, hanggang dito na lang muna. Shout out sa ating mga followers dyan, subscriber na walang sawang sumusuporta. Shout out sa inyo. Hugasan na. Yan oh.
Shout out sa ating solid subscriber at sa silent viewers. Shout out sa inyo. Luluto natin yan mamaya. Yan mga brods, hanggang dito na lang muna. Sa susunod ulit.
Ay, sinaing na tayo.